Guys, magandang gabi sa inyo. Ako po si muli ang inyong Kuya Sephseph. Ah, ngayon po ay uh, <clears throat> nagkakape ako rito sa likod ng bahay ng aking ate at nararamdaman niyo naman po ngayon napakalamig ng simoy ng hangin. Kung sa lugar ko ay medyo hindi gano'n kasi malapit ako sa highway dito, mararamdaman mo ang peaceful, yung nararamdaman mo yung relaxation, yung kumbaga parang nate-therapy ang iyong utak na dapat maging relax sa lahat ng oras. Tsaka mararamdaman mo dito yung presensya ng Panginoon kasi yung sa hangin, sa lahat ng ano ay napakalamig. Tingnan nyo naman po, oh. Napakalamig ko sa lahat. Oh, tingnan nyo, oh. Ayun guys, itutuwa lang ko kasi uh, nananamnam to ang hangin kaya sasamantalahin ko hanggat nagdito ako at saka nagbabakasyon. Uh, guys, uh, lagi kayo mag-iingat sa inyong mga gawain, sa inyong mga uh, sa inyong pag-uwi, lalo't ngayon eh weekend na naman, bukas Sabado, Linggo, uh, mag-iingat kayo lagi at saka uh, patnubayan kayo nawa. Kaya masaya rin naman dito kaya nag-e-enjoy ako. O, paano yan ha? O, paano yan? God bless sa inyo ha. Lagi kayo mag-e-enjoy ha. Please uh, like, subscribe my YouTube channel and please hit the notification bell para sa susunod ko pang updates ha. Hintay-hintay nyo na pong iba kong content ha. Salamat. Bye.